Magandang araw, mga ka-Pinoy Mo T V. At welcome sa ating espesyal na video kung saan tatalakayin natin ang inspiradong pelikula, Fireproof, na inilabas noong two thousand eight. Ang pelikulang ito ay isang makabagbag-damdaming kwento na nagbibigay diin sa tunay na kahulugan ng pagmamahal at sakripisyo sa loob ng isang relasyon. Sa gitna ng mga pagsubok at problema sa buhay mag-asawa, ipapakita sa atin ng pelikulang ito kung paano muling maipapausbong ang isang nasirang pag-ibig sa pamamagitan ng pananampalataya, dedikasyon, at tunay na pagsisikap. Si Caleb, isang kapitan ng bombero, at ang kanyang asawa na si Catherine, isang administrador sa ospital, ay dumaranas ng malalaking pagsubok sa kanilang pagsasama. Sa trabaho, madalas na binibigyang diin ni Caleb ang kahalagahan ng prinsipyo ng pagiging magkatuwang at hindi dapat iniiwan ang kasama, lalo na sa mga kritikal na sitwasyon. Ngunit sa bahay, tila nakakalimutan niya ang prinsipyong ito dahil sila ni Catherine ay laging nagtatalo. Pakiramdam ni Catherine ay sobrang makasarili ni Caleb, lalo na't inuuna nito ang pagnanasa para sa isang mamahaling bangka, kahit na alam niyang nangangailangan ng medical equipment ang ina ni Catherine na may malubhang sakit. Palaging naiipon ang mga hinanakit ni Catherine dahil si Caleb ay abala sa kanyang trabaho at sa ibang bagay, samantalang siya ang umaako ng lahat ng responsibilidad sa bahay. Ang pag-abuso ni Caleb sa internet, lalo na ang kanyang paggamit ng pornograpiya, ay lalo pang nagpapalalim ng kanilang mga away. Isang gabi, sa kasagsagan ng kanilang pagtatalo, hindi na napigilan ni Caleb ang kanyang galit at biglang sumabog. Dahil dito, nagdesisyon si Catherine na gusto na niyang mag-divorce. Sa galit at kawalan ng kontrol, pumayag naman agad si Caleb sa ideya ng paghihiwalay. Ngunit, hindi agad natutuloy ang plano ng divorce dahil kinausap ni Michael, matalik na kaibigan ni Caleb, at ni John, ama ni Caleb, na subukan munang maghintay at huwag padalos-dalos. Iminungkahi ni John na subukan ni Caleb ang tinatawag na Love Dare, isang apat na pu araw na hamon upang mapabuti ang kanilang pagsasama. Sa simula, mabigat ang loob ni Caleb sa pagsali sa challenge na ito at wala siyang sinasabi kay Catherine. Para kay Caleb, tila isa itong checklist ng mga gawain kaysa isang tunay na paraan ng pagbabalik ng pagmamahal. Sa kabilang banda, si Catherine naman ay nakikipaglandian na kay Ear Gavin Keller, isang doktor sa ospital kung saan siya nagtatrabaho. Habang nagpapatuloy si Caleb sa Love Dare, patuloy na binabaliwala ni Catherine ang kanyang mga pagsisikap at mas nagiging malapit kay Heath Keller. Pinag-iisipan ni Caleb kung itutuloy pa ba niya ang challenge, ngunit sa tulong ng mga payo ng kanyang ama at ni Michael, ipinagpatuloy niya ito. Si Michael ay nag-open up din at inamin kay Caleb na dati siyang nag-divorce bago siya nakapag-asawa muli.
Ito ay nagbigay ng karagdagang lakas ng loob kay Caleb na subukan pang ayusin ang kanyang pagsasama. Isang araw, habang nasa trabaho si Caleb bilang bumbero, nasugatan siya at nasunog ang bahagi ng kanyang katawan sa isang aksidente. Naospital siya sa mismong ospital kung saan nagtatrabaho si Catherine at doon siya ginamot ni A C Keller. Doon nalaman ni A C Keller na si Catherine ay kasal kay Caleb, ngunit hindi ito naging hadlang upang ipagpatuloy niya ang kanyang mga interes kay Catherine. Sa puntong ito, nagkaroon ng bagong inspirasyon si Caleb sa kanyang pananampalataya. Sinimulan niyang sirain ang mga bagay na naging sanhi ng kanilang problema, kabilang na ang kanyang computer kung saan madalas siyang natutukso sa pornograpiya. Ngunit, sa kabila ng kanyang pagsusumikap, isang araw ay iniabot sa kanya ni Catherine ang mga papeles ng kanilang divorce. Nalungkot at nasaktan si Caleb, ngunit hindi siya sumuko sa kanyang Love Dare. Samantala, nalaman ni Catherine na ang bayad para sa medical equipment ng kanyang ina ay natugunan na at inakala niyang si E T Keller ang nagbayad nito. Lalo siyang napalapit sa doktor dahil dito. Ngunit kalaunan, nalaman ni Caleb ang kanilang papalapit na relasyon at tahimik na hinarap si E T Keller. Sa isang nakakabiglang eksena, nalaman ng mga manonood na si E C Keller pala ay may asawa na, kaya tinapos niya ang kanyang pakikipaglapit kay Catherine. Sa huli, natuklasan ni Catherine ang journal ng New Love Dare na ginagawa ni Caleb at kinumpronta siya tungkol dito. Ipinagtapat ni Caleb na natapos na niya ang challenge, ngunit patuloy niyang sinusunod ang mga aral nito. Sa gitna ng emosyonal na paghingi ng tawad ni Caleb, sinabi ni Catherine na kailangan pa niyang pag-isipan ang divorce. Ngunit hindi nagtagal, nalaman ni Catherine na si Caleb pala ang tunay na nagbayad para sa medical equipment ng kanyang ina, gamit ang sarili niyang ipon. Ang doktor naman ay nagbigay lamang ng maliit na halaga. Lubos na naantig si Catherine sa ginawa ni Caleb at sila ay nagkasundo. Sa isang mas nakakagulat na revelasyon, nalaman din ni Caleb na hindi pala ang kanyang ama ang gumawa ng New Love Dare para sa kanyang ina, kundi ang kanyang ina ang nagsakripisyo para sa kanyang ama. Dahil dito, humingi ng tawad si Caleb sa kanyang ina sa lahat ng naging masamang trato niya dito. Tinanggap naman ng kanyang ina ang paghingi niya ng tawad. Sa pagtatapos ng pelikula, si Caleb at Catherine ay muling nag-renew ng kanilang wedding vows na puno ng pagmamahal at pagtanggap sa isa't isa. Bago tayo magtapos, nais kong iparating sa inyo ang mahalagang mensahe ng Fireproof. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nagtatapos sa mga magagandang oras. Sa halip, ito ay nasusubok at pinapalakas sa pamamagitan ng mga pagsubok at sakripisyo. Ang bawat relasyon ay may pagkakataong muling maipaghilom at mapabuti, basta't mayroong pagkakaunawaan, paggalang, at dedikasyon sa isa't isa. Sa mga oras ng kagipitan, mahalagang balikan ang tunay na kahulugan ng pagmamahal at magtrabaho para sa ikabubuti ng bawat isa. Huwag kalimutan i-like ang video na ito kung sa tingin nyo ay nakatulong ito sa inyong pananaw tungkol sa pagmamahal at relasyon.
I-subscribe na rin sa PinoyMoTV para sa mga iba pang inspiradong pelikula at mga makabuluhang usapan. I-comment niyo sa ibaba ang inyong mga saloobin tungkol sa Fireproof at ibahagi sa amin kung paano kayo na-inspire ng pelikulang ito sa inyong sariling buhay. Ano ang mga aral na natutunan niyo? Anong hakbang ang gagawin niyo para mapanatili ang inyong relasyon na matibay at puno ng pagmamahal? Enjoy natin ang paglalakbay na ito sa pagmamahal at pagsasakripisyo. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.